May nakakatuwang chika si Ate Twinkle. Before mag-start ng opening, gabi pa lang daw, napuyat din si Paulo, nag-asikaso din sa pagtulong kay Kimmy sa location at mga item, hands-on ang mag-asawa. Sa mga naghahanap kay Paulo, ayan na po ang kasagutan. Ibinunyag na ni Ate Twinkle. Sinong hindi kikiligin lahat ng mga kapatid ni Chinita Princess? Walang bukang bibig kundi si Paulo. Alam nila ang kabaitang taglay off-cam. Lahat ng pwedeng maitulong sa asawa, gagawin niya. Worth it ang trinabaho nila before the event. Ang ganda ng kinalabasan. Naging ready ang buong team na plano ng maayos kaya maganda ang flow. Nag-expect na rin na maraming pupunta dahil naipost na ito sa social media. Kaya naman napakaraming guards ang request. Before nga mag 10 a.m. hindi pa man nagbubukas ang mall. Maraming tao ang nakapila. Dinagsa nga talaga. Based sa Facebook Live ni Kim Chiu, dinagsa halos senior citizens ang makikita. Kitang-kita kung gaano kagalante ang mga fans o supporters. Napakarami nilang binili. Ayon nga sa mga komento. Akala ko nga may mall show sa Cebu. Sa entrance pa lang ng SM, maraming nakaabang. Matagumpay ang soft opening. Kudos din sa team, walang problema na naganap. Walang tulakan, walang magulo sa pila. Lahat naiayos ng husto. Wala kang mababasa ng mga bad comments about sa product nila. Kung meron man, galing iyon sa mga haters na patuloy na naninira. Congratulations, sana more branch pa dito sa Kamaynilaan. Anong sa inyo?